Hi Kabamba! Magandang buhay! Kumusta ang panahon sa inyong lugar, Kabamba? Dito sa amin ay makulimlim at tiyak mamayang gabi ay uulan na naman. Kaya ito at nakapagluto ulit ako ng pinapaitan. Perfect ulam tuwing tag-ulan. Kaya tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Karne ng baka yung aking gagamitin. Karaniwan na ginagamit ay yung laman loob ng baka o kaya laman loob ng kambing. Sa mga umiiwas sa uric acid ay pwedeng pwede rin itong karne ng baka ang gamitin, Kabamba. Ako kasi ay mataas yung uric acid ko sa dugo, kaya umiiwas na rin ako sa mga laman loob. Mahirap na rin kasi magka-arthritis. Kaya iwasan na lang natin kung kaya naman. Pero kung hindi naman kayang iwasan ay pakunti-kunti na lang yung ating kakainin. Itong lutuin na pinapaitan ay isa ito sa mga paborito ng mga kalalakihan. Dahil hindi lang ito masarap na pang-ulam, masarap din ito na pangpulutan. Kaya shout out po sa mga kalalakihan dyan na followers ko. Lalong-lalo na yung mga kakabsat ko dyan na Ilocano. Dato yung di pagay ayat tayo nga sidaan. Hihiwain ko lang sa maninipis itong karne ng baka para mabilis lang yung pagpapalambot natin dito sa karne. Pagkahiwa ko naman sa mga ito ay agad ko naman nang inumpisahan ang magluto. Siyempre, ang laging nauuna ay yung ating pagigisa dito ng ating bawang, luya at sibuyas. Dito pala sa paghiwa ko dito sa luya ay hiniwa ko na ito ng pahaba. Dahil may mga ayaw din kasi ng luya kaya pahaba na yung aking paghiwa. Pag nagluluto talaga ako ng pinapaitan ay talagang dinadamihan ko na dito yung ating bawang, sibuyas at luya. Isa rin yan kasi sa nagpapasarap dito sa ating niluluto. Kaya minsan ay hindi ko na rin tinitipid yung paglagay ng rekado. Pagkatapos ko naman maigisa ay nilagay ko na dito yung karne ng baka. Kunting paggigisa lang yung aking gagawin dito. Tsaka ko naman ito takpan at isasangkutsa lang ito ng saglit. At normal lang talaga na magtubig itong ating ginigisa. Igigisa ko to hanggang kumunti itong sabaw nito. Habang ginigisa ko naman ito ay naglagay na ako dito ng pinong paminta. Patis naman yung aking ginamit dito na pampalasa. Pwede naman kahit asin na yung ilagay nyo. At nagdagdag din pala ako dito ng kunting seasoning granules. Yan ay optional lamang, Kabamba. Depende pa rin sa inyo kung gusto nyong gumamit niyan. Para sa akin kasi ay nakakadagdag yan ng pampalasa dito sa ating pinapaitan. After naman nung paggigisa ko dito ay naglagay na ako dito ng tubig, sapat na tubig sa pagpapalambot at sa magiging sabaw nito. Pwede namang magdagdag kung kinakailangan. Sa kalagitnaan naman ng aking pagpapakulo o yung aking pagpapalambot dito ay nilagay ko na dito yung kanyang pait or diyaw awagan mi nga puspos. Gumamit lang ako dito ng strainer para masala. Kunti lang muna yung nilagay ko dito ng pait. Mahirap din naman, Kabamba, pag masobrahan natin yung paglagay, baka kasi sobrang pait ito. Then nung malapit na itong maluto ay nilagay ko na rin dito yung siling haba. Tinakpan ko lang ulit ito at pinakuluan ng isang minuto. Sinadya ko talaga itong damihan ng sabaw dahil isa yan sa request ng aking anak. Dahil sabaw pa lang ay talagang panalong panalo ka na. Nilagay ko na rin dito Yung dahon ng sibuyas. Pandagdag lasa dito sa ating nilulutong pinapaitan. Ay nakit nagimas manan ate agigop ti sabaw no kastoy nga panagtutudo kakabsat.
Kaya kung nakakatikim ka or nagkikrave ka ng pinapaitan
at medyo mataas ang uric acid mo sa dugo, ay ganito na rin ang iyong iluto. Pinapaitan na karne ng baka. O di ba kabamba, itsura pa lang ng sabaw ay nakakatakam na.
At huwag mo rin palang kalimutan yung perfect partner nito, yung patis kalamansi with sili. For sure ay pagpapawisan ka nito. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!